Prodix Cube.
Mm. <laughs> Good morning! Ah, ang sakit ng katawan ko. <laughs> So, ay, good morning mga kamiming. Nandito pala ako sa bahay ni Kuya Dang. And, so ayan, dito ako natulog. Kakagising-gising ko lang. Nagtoothbrush lang ako. Pangalawang tulog, pangalawang tulog ko na pala ngayon dito. Oh, ito ang kanilang karaoke room. So, <laughs> bababa na tayo guys. Kasi alas otso na. eight thirty-five na. Pupasok pa si Pangit. Hmm. Ayan pala si Pangit. <laughs> Parang nagulat ka sa ka.
Alam na mata.
<laughs> Timpla ang kape.
Good morning.
Ano, nakaredy na yung kape.
Ito tayo.
Oo, siya yung ating ano ngayon. Nagluluto daw siya ng almusal. Ay, tingnan natin kung anong almusal natin. Ay, ano to? Beef loaf. At saka, tapa. Kala mo marami pang tubig pero wala na pala.
Kaya nga, mo.
Nasa gilid lang yung ano.
Yung walang kutsarang iyon, na may, yung katabi ng kutsarang akin yung konti.
Oo.
Lo, parang nakasusunod. Susunod na nga.
<laughs> Ang gilid. <laughs> Oo, <laughs> tingnan mo.
<laughs> Akala ko nga.
Akala mo marami pang tubig pero wala na pala.
Tigil na sa naman tiga ako.
<laughs>
Patay mo na ito eh.
Hinaan ko.
Diyan lang.
<laughs>
Akala ko ang dami tubig kanina yan.
Mapanlin lang tong tapa na to.
Sabi ko hindi ako pwede pang luto eh.
<laughs> Pang-edit ka lang talaga. Ay, sorry yung tsinelas mo. <laughs> Sabi niya siya, ako, siya ada magluluto ng almusal. <laughs>
Sabi ko parang ayoko na pala magluto ng itlog. Buti na lang, muntik pa lamang.
Muntik lang. Kasi yung bula-bula, <laughs> akala mo tubig pa eh, no?
Mm-mm.
Ay, pagka kasi, hindi kasi balance yung ano niyan eh.
Tinignan ko pare.
Yung <laughs> tawag na to.
Parang sayang to, are, masarap yun.
Yung sa gilid may tubig. Sa gitna, wala na.
Pero okay pa yan. Ayun pa yung normal na luto niya.
Mm-mm.
Ang hinahanap ko yung mantika ko, kaya ko pinatay.
<laughs> Andiyan lang yun. Ay, ano sa likod, oh. Sa likod ng ano. Hindi ba yan?
Ayun nga, konti na lang talaga mantika na.
Taga rito kasi ako.
Kaya nga, hindi na ako papabihin yan.
<laughs>
Kaya pa to.
Oh, mantika ng baboy yan eh. Kasi baka nandun sa taas dahil nagsamgyup tayo, di ba? Nagsamgyup kami kagabi.
Ah, wala nasa taas ang mantika.
Minsan na nga lang mag-vlog. Kung kailan ako, kung kailan, kung kailan ako ano.
<laughs>
Ulit, ulit.
Nahuli pa.
Okay, sarap, sarap, sarap.
Okay. Oh, sarap. <laughs> O, ayan. Oh. Hindi naman siya sunog.
Hindi mo siya sunog. Ayun talagang kulay niya. Tapa kasi yan, guys.
Ganyan talaga. Oo, kaya nga. <laughs>
<laughs> Sige, pilit natin ito. Sige lang, hinahanap yung mantika ko. Andun na, andun yung kape mo, te.
Andun yun sa taas. Yan, pinagtimpla pa tayo ni Pangit ng kape.
Yung ano yung katabi na may kutsara. Ngayon, andun ang kape mo.
Ang init.
Ay, wala yung mantika. Oo,
Yan. Kaya ang ganda ng bahay nila, Kuya Dang.
teka lang. Baka masunog lalo.
Oh! My third, hanggang third floor. Ako ang pinaka, ako ang pinakauna-unahang bisita na kitulog dito sa bahay nila. Sila Kuya, hindi pa nakatulog dito, no? Nakatulog na sila Kuya dito? Nakatulog na sila Kuya dito?
Hindi pa. Ang bulabog lang.
<laughs> Nambubulabog nga. <laughs> Ako pa lang at sila Ate Che, ang nakitulog, sila uh, Sir Canochi ang unang nakatulog dito sa bahay na to. Alam niyo ba kami may napamaos ako kasi ang sakit ng mga dito ko.
Kailangan mo na ba, te?
Namamaos ako kasi dun sa ano namin, uh, yung Von Wagon ba yun na sinakyan namin kahapon na nagmatabukay kami. So panoorin niyo po sa vlog ni Kuya. Andi, ang sakit ng dito ko, kakakapit. Ayaw kasing mahulog kasi tina, tinanuhan ko talaga, hinigpitan ko talaga yung kapit ko. Init. Ay. Baka mamaya luluwas ako ng Quezon City kasi wala nang pagkain yung mga pusa ko. So, magugutom sila pagka <laughs> hindi ko sila inuwi. Wala na, wala na daw pagkain yung pusa ko.
Aray ko, hindi pa mo?
Ayun.
Ba baka steak yan.
Steak to yan, oh.
Well done to well done. Ano natin kung gunting.
<laughs>
Hirap na magluto. Ito na nga lang, di pa magawa ng mga yun.
<laughs>
Yun, nagkakape. Nagtitinda kasi ako ng kape kanina. Ang hirap na may concert kagabi ah.
Namamaos ang pati. <laughs> Namamaos, kakasigaw. <laughs> Hanapin natin ang...
Kaya.
Ano pala.
Gunting. Buo.
Ha? Hindi mo makita ang gunting. Wala, wala din dun eh.
Ang ano kasi ng concert namin eh.
Hindi, wala dyan. Bo, good morning.
Ay! <laughs> Sabi ay.
Natakot ah.
Ayan na, hinihiwan na niya.
Are ay, ano, ah, aesthetic kasi diretso na agad iwa din eh.
Uh, <laughs> ginawang steak eh, no? Well done. Parang sarap ng steak yung ano, medium rare na ano.
Mm.
Tapos juicy juicy.
Tapos may wine, red wine.
Ah.
Kunwari na inom tayo.
Ah. Uh. <laughs>
Ito mo pag ikaw mata sa akin. Ewan ko na lang. Hindi, siguro mamaya na lang hiwain.
Oo nga. <laughs> Pahirapan mo sarili mo.
Nakakapagod ako na ikod. Ay, pero alam mo, masarap ng ito, ang masarap na ano.
<laughs> Natapa?
Mm, na, sa akin, para sa akin, yung C D O.
Ah, oo.
Mas gusto ko siya malasa.
Mm, baka naman si D O. <laughs> Oo, kasi ano, dati, dun sa tinatrabaho namin, si D O yung product nila.
Aw. Eh, baka ibalik sa ano, baka bigyan niyo ako ng bonus pare kahit di na nagtatrabaho.
<laughs> Yung ano, yung sa baba, yung asawa nung ano, best ko dati.
Ah, pwede na ata, no?
Oo, yan. Yan yung mga best seller <laughs> ng tapa.
Kaya pala sabi niya sawa na daw siya sa mga ano.
Pero ang gusto ko talagang tapa sa Rodix. Sa, ano, Manila. Mm.
Rodix Cube.
<laughs> Rubik's Cube naman yun, di ba? <laughs>
Tawa-tawa lang dito, na-edit pa ka.
Ito. Oo nga. Isa na lang naman yun, di ba?
Isa yung as of now.
Oo, as of now.
Pero yung naiwan ko doon, meron pang Van Vegon. Ano yung U F O?
Yung U F O. Pero na ano na, nalatag na niya.
Ka yung pedal boat pa.
Oo nga.
Diyos ko po. Hindi pa, nasa na cellphone. Hindi kaya.
Ah.
Puno na daw ang space.
Oo nga eh. Ako nga din eh. Eto, i-upload ko to ng mauna bago yun.
<laughs> Kunwari, pupunta kasi tayo ngayon sa Matabungkay.
<laughs>
Okay na to.
Si Papa nga eh. Ayun, lut- luto na yung tapa.
Harap, tignan mo.
Ito na nga lang.
Ano na.
Ang init. Init. <laughs> Kunti na sana ang kain ko. <laughs> Sarap. Ang sarap ng luto ni Pangit. <laughs>
Tapos wala daw tayong kanin, no? <laughs>
Masarap to sa kanin.
Heavy meal agad.
And next.
Hindi ko na masyadong tutupayin ito.
Meatloaf naman. Mm-mm.
Dapat spam.
Mm.
Eh, naubusan na yung maling na lang nandun. Damit na lang. Maling marites na lang.
Maling na lang. <laughs>
Ba't ayaw mag-iwalay? Ito pala dito ko nilutong itlog, no?
Ayan. Lapit na tayo. Oo. Pero mag-ano yun, ba-brown. Ah, pero okay lang. Hindi naman, ma- ano eh.
Ayaw nga, P P M, dadikit.
Mm. Mag-itim-itim.
Ang ganda ko na ulit.
Idang tulog na naman.
Tulog ulit. <laughs> Tulog pa si Kuya Dang.
Dami binubula masyado.
<laughs> Pahinga muna si Kuya Dang at pagod din siya kahapon. Pero hindi siya nakasama sa Banwaygon eh. Ah, grabe ang ito. Itim ko na. Hala, ang, ang laki ko na.
Ay, puki mo.
Lapad na ng mukha ako. <laughs>
<laughs> Lalo't kung dili ka, mas matagal na titigil mo.
Oo.
Naka.
Ako hindi pwede. Ang New Year's resolution ko, magda-diet na ako. Kailangan ang ano, ang timbang ko ay, goal ko ay forty-five. <laughs> Sabi sabi ko na, oh, kaya kaya. <laughs> Hindi.
Ano ba timbang mo ngayon, te?
fifty-two, fifty-three. Baka pag uwi ko, fifty-five na ako. <laughs> Kain lang ng kain.
Diyos ko po, fifty-seven. Ako, fifty-seven.
Rice. Kagabi, nakadalawang rice ako. Order si Pangit ng ano, chicken fillet. Eh, kumain na ako sa bahay. Tapos kumain pa ako dito. Tapos kumain pa ng alas onse.
Nagsanggip pa.
<laughs> Oo nga, nagsamgyup ka. Ah, samgyup pa. <laughs> Samgyup ka. Wala na. Pala yung aming, ano, uh, eat egg. One. Sa akin, gusto ko mas sunny side up eh.
Okay, gusto niya.
<laughs> Pinagmamayabang niya yung kanya <laughs> scrambled egg. <laughs>
Sama-sama ng ulam.
Yan.
Bahala na.
Oo. Yan, tipid para tipid sa lamesa.
Ah. Ha? Opo, totoo kasi daw. Pinaininggit pa ako. Ha? Ang pugita niya na.
Amas. Ayan pala. Ay, gising na si Kuya Dang. <laughs> Kanina tulo. Wala nang, wala ring boses.
Kaya alam niyo na wala akong vlog.
<laughs> Ayan o. Oh. Alam mo ba kung bakit wala kang boses? Dahil yan dun nung ano, ng kayo ni Kamuning. Wow! Ang, ang lalakas ba naman? Oh, diba? Mm. Habang kumakain, nag-e-edit. <laughs> Ayan, yung sa akin. Gusto ko ng ano eh, sunny side up. Ayan, kain muna kami. One. Ayan, tapos na kaming mag-breakfast, guys. Naiwan na ako kasi ang bagal kong kumain eh. <laughs> So, yun, tatakpan natin tong natirang ulam. Ayan. Ang ganda ng ano nila, Kuya Dang. Kitchen. Maliit lang pero maganda. At paborito ko, ang paborito ko na part dito sa kitchen nila, Kuya Dang, ay eto. Ito pangarap kong sink, guys. Yan, gusto ko malalim. Tapos nabababad yung mga plato at saka yung mga kutsara bago hugasan. Yan. O, diba? So, maganda talaga pag malalim. Para pag uh, binabad mo siya at maghugas ka, mabilis na lang siyang hugasan kasi, ayun nga, tanggal na yung mga kanin-kanin ng mga nakadikit dyan. Tapos lagay mo na lang siya dito, oh. Astig! So, dahil dyan, ako ang maghuhugas. Maghuhugas ako ng plato kasi busy yung dalawa. Nag-e-edit pa sila. And ako ay walang ginagawa naman. So, Ayan. Experience natin tong bagong sink ni Kuya Dang. Oh, di ba? Astig. <laughs> Astig. Tuwang-tuwa. Ayan. Oh. Some people want it all, but I've got nothing to do. I'll be true, baby. If I got you say yesterday. Mm. This is my heart. When all my heart is gray, you give me everything. You become the meaning of my life.
So Ito yung parang shower.
Ah, bye. Tapos na. Right. Saan pala yung paper towel? Kulang pa muna sa kaya ito na lang. Ayun. Ayan, tapos na tayo maghugas at manonood muna ako ng uh, T V. Ops, ops, ops! Bawal lumabas. Tam, tam, ta, ta, tam, tam. Hmm, hmm, hmm. Ang cute, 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 cute! Si Avatar, oh, nandun. Avatar, tulog ikaw. Cute, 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 cute yarn. Ay, ay, aray, aray naman. Hindi mo naman ang kanilang couch. Tapos T V. Ah, diba? Um, nag-i-edit pa sila eh. Uh, mamaya, mamaya kami uuwi. Pupuntang, mamaya sa, ano, mamaya kami uwi pa, ano, Bukana. Oh, yeah. Iinom lang tayong tubig. Ganyan mo naman ang kanilang organizer. Lalagayan ng mga, ano, baso, baso, mga utensils. Okay.
A few moments later.
Okay, tapos na akong manood. Ako, pinanood ko yung ano ni Kuya, yung banana boat vlog nila. So, akyat muna tayo sa taas. Um, nagpe-prepare na si Pangit kasi pupunta na siya at papasok na siya. Iikot-ikot muna tayo dito sa bahay ni Kuya Dang, mga kamiming. Tingnan natin ang kanilang, ano. Ay, may tulog pa pala. Ingay-ingay ko. Ay, tulog pa si kapat, yung kapatid ko, Kuya Dang. O, di ba may ano na sila, o, dito. Dito kami nagsamgyup kagabi. Ay, cute, ang ganda. Dito naman, ang kanilang view ay ah, sa gilid ng bahay. Mga bahay pala. Kapitbahay. Bubong ng kapitbahay. Hmm. Tapos, dito ay ano to? Third floor. Marami pa silang mga gamit. Hmm, andito yung kanilang third floor. May isang kwarto dito eh. Ang dilim. Parang naman nakakatakot dito. Sabi ko kay Kuya Dang, silipin ko ang kanilang ano eh. Bahay. Ah, dito pala yung kanilang mga pusang iba. Ayun, oh. Ay, pusa. Aso, namimiss ko na kasi ang aking mga kuting. Aking pusa. Kaya na. Ayun. So, nag-aantay dyan lang yan. Hindi na tayo tutuloy doon. <laughs> Dahil nag-aabang yung kanilang aso. Baka mag-ingay pa. So, ayun pala. Naakyat na ako doon. Once. Mahangin doon eh. Tapos, dito naman. No nga pala. Mas, <clears throat> excuse me, mas mahangin doon sa ano eh. Sa terrace nila. Ay, Tore, pwede ka magsalamin dito, oh. Oh. Mirror, selfie. <laughs> Ay, sa bahay na ako maligo. Baka luluwas ako ngayon ng ano, ng, hindi pala baka, luluwas pala ako ng Manila. Uuwi muna ako kasi kailangan ko nga bumili ng pagkain ng pusa. Gusto ko yung ano nila, Kuya Dang, oh. Yung design ng kanilang uh, lagayan ng T V, ah, T V. Nung ano, ang cute, oh. Tsaka ang motif nila ay black and white. Pati yung kanilang couch ay black and white. Tam-tam! Ta-ta-ta-tam-tam! Saan si Batar? Ayun. Oh, paborito talaga niyang pwesto dyan. Yan na naman siya. Ah. Tut, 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 tut. Ay, nagbabad pa rin ng kanilang pagkain. Nga gutom na pala. Ups, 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 ups. Bakit maingit? Bakit? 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 Ito naman ang kanilang outside door. Okay, okay, okay. Jingay-jingay. Tulog-tulog. Ah, si ano eh. Tulog si Kuya Dang.
Okay. Aray. Aray. Sakit ng katawan ko talaga.
Naku, may ng aircon na.
And tapos na ang ating staycation and pauwi na kami ng Bukana. Kami.
Ote.
Yan, hatid kami ni Kuya Dang. Hope.
Ano yung nalalawon?
Nandito na po ako sa bahay. Si Mama ay kumakain. Kumakain na naglalaba. Si Papa tulog. Ayan. Ah, nanonood si Mama ng banana boat.
Ay!
<laughs> Okay.
Okay.
Sakita kay sa akong lawas noon.
Kay?
Tinagilagyan itong tuwang gapon na nakay mi. Pwede ako na. Kinanya muli ko pa.
Asa, asa man yun na kayo?
Ha?
Banana boat?
Oo.
Kana ah?
Ha? Oo.
Ano pili ka na?
Ay, dili na banana boat man na. Ang katong tuwang isa. Tum banway, ay, bonway wagon ba yun?
Ito magtutuyok?
Oo. Ay, dili ang katong isa. Tayo, gaana lang ko. Hawid kog ayo kay pananglitan og dili gani ko ma muhawid og ayo, di ko magduko, moana ra ko, maumadan mo kog kusog. Malagpot. <laughs> Wala ko ana ko siya. Kuya. Mimi mo naman kag aswang atong tuwang kuan. Ah, uh, nga sakit ng akong lawas. I-edit pa ko. Ayan, nandito na po ako sa kubo. Si Papa tulog. <laughs> Si Mama nandito. Ayan, papunta pala kami ng Quezon City. Kasama ko si Kautoy, si Mama. Kukunin namin yung, dapat uuwi ako. Ay, uuwi ako tapos um, babalik ako bukas. Pero, ayun nga, kukunin ko na lang yung pusa. Pumayag naman si Kuya na sakay namin dito sa sasakyan. And para hindi na rin ako babalik ng ano sa susunod na araw kasi mauubos at maubos yung ano nila, pagkain nila. Kasi hindi nila, unlimited yun eh, pag nilagay ko dun sa dispenser. Kaya bibit-bitin ko na lang sila. So ako nang bahala kung saan ko sila ilalagay habang nandun kami sa Bukana. So si Mama, dahil ano siya, sumama siya sa amin. Tapos pinag-drive kami ni Kautoy. Ayun. So ayun, um, nakaka- nag-vlog pala si Kautoy hanggang sa bahay na yan. Maglulubat na din pala ako. Napaka ano ko naman, malas. <laughs> O sige, hanggang dito na lang. Bye. Salamat po pala sa panonood. five percent na lang battery. Baka malas naman. Sige, bye-bye. Salamat. <laughs> Sa uulitin. See you in the next one.